Hmm, may bayawak. Saan pupunta yung bayawak? Hmm, nagugutom na siya. Yong, ito na yung bayawak mo, Yong, oh. Patay ka kayo, Yong. Huli ka. Saan na?
Ay pa mga naglalakad, kita yung kanyang buntot.
Saan?
Ayun.
Tawagin mo si Kuya Buyo. Naghahanap ng pagkain yung bayawak. Ayun. Nawala na. Ayun, oh. Oh. Shh! Bababa na siya. Hmm.
Okay na, ma.
Teka lang, may bayawak. Saan pupunta kaya yun? Ayun, bumaba na. Boom. Naghahanap ng pagkain. Nawala bigla. Nawala na siya. Nagtago na.